Ah, sir. Shh. Uy, kinakausap ka. Sir. Oh.
Ayun!
Miss?
Ang yayabang ng dalawang to. Akala mo kung sino magagaling? Buti nga nahuli kayo.
Paglabas natin dito, huhulihin ko uli kayo.
O, edi hulihin mo. Pero hindi ako katulad ninyong dalawa. Pangit. Hindi katulad ko. Makinis na ang kutis. Magandang lalaki pa. Nya earth.
Sira.
Hmm. Loko-loko.
Mas lalo ka sira! Mas lalo ka loko-loko!
Paano mo nalaman yung iniisip ko?
O, paano mo nalaman yung iniisip ko?
Hindi nyo na kailangan malaman pa.
Mm!
Sige, try nyo! Try nyo! Total, dalawa naman kayo eh. Ang ibig ko sabihin, suntukin nyo ako!
Humarap ka nga rito.
Sinabi nang humarap ka eh.
Mm.
Nakaharap na pala yun.
Kanina pa.
Bakit ba tayo nag-aaway?
Eh kayo eh. Sabi nito. Oh, eh sabi mo naman, loko-loko ako. Tsaka, nakaharap na ako eh, hindi pa rin ako nakaharap.
Eh kasi, mabuti pa. Kalimutan na natin to. Ang isipin natin, eh kung paano tayo makakalabas dito. Kawawa naman yung mga alaga ko. Baka wala nang kinakain.
Lalo naman yung mga bagets ko, baka nanlilimos na rin yun. Ikaw,
Ikaw, baka may naiisip kang paraan.
Pambayad nga sa bahay, wala ako eh. Gagawa ko pa kayo ng paraan. Saan ako kukuha?
palagay ko dapat magsama-sama tayo uli.
Oo, para maging solid tayo.
Ako, payag ako.
Ako rin. Ikaw, payag ka?
Ikaw, payag ka?
Saan?
Densyo!
Huwag kayong makialam! Kaya ko to!
Oo, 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 Ronaldo!
Sir?
Laya na kayo.
Ha?
May nagpiyansa sa inyong dalawa.
Totoo?
Oo.
Sir, paano ako?
Ano pangalan mo?
Gami. Gami Gomez.
Gami Gomez. Gami. Oh, Gami Gomez. Laya ka na rin.
Oh, ha? Wala naman akong kakilala. Wala kang mag-anak. Sino magpapiyansa?
Ah, wala ba?
Wala.
Ah, eh, maiwan ka dyan.
Eh, di ba pwede? Laya na raw ako eh. Masabi, masabi, walang bawian. Touch move.
Hi.
Salamat ha.
Ayos lang.
Bakit naman ginastos mo pa yung naipon mo?
Don't worry about it. Halika, maupo muna tayo.
May kasalanan ako sa'yo.
Halika, pagagalitan kita.
Sino ba nagpiyasa sa akin?
Teka. Ayun, oh.
Ayun ba?
Oh.
Salamat ho. Uh, sir, salamat po. Hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan. Hindi ko nga po kayo kilala eh. Sino po ba kayo? Ah, sir, shh, uy, kinakausap ka. Sir! Oh. Ayun! Miss?
Hi. Hello? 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 Hi!
Si, si...
<laughs> Sophia.
<laughs> Si Pia! Bumalik ka?
Oo.
Kailan ka, kailan ka nagising?
Matagal na, mag-iisang linggo na. Hindi ko alam kung paano mo ako napagaling, pero maraming maraming salamat sa'yo.
Walang anuman. Wala yon. Hindi nga totoo yun eh.
Ha?
Ah, pwede bang pakilala kita sa mga kasamahan ko?
Sige.
Ha? Pwede?
<laughs>